Isang dating kongresista ang nagbigay ng assessment kung magkano ang perang sangkot sa korapsyon sa pagitan ng tatlong administrasyon. Si MJ Mondejar para sa report.
Ngayon lang naman kasi nakita ng taong bayan ang malawakang korupsyon. Ngayon lang ang naranasan.
Ganyan inilarawan ni dating Congressman Mike Defensor ang flood control anomaly ng kasalukuyang administrasyon. Sa panayam ng SMNI News, inihambing ni Defensor ang laki ng perang sangkot sa tatlong administrasyon, ang Erap Estrada, Gloria Arroyo at ang kasalukuyang Marcos Jr. government.
Si Pangulong Estrada nung kinasuhan, the total amount that was filed against former President Estrada was 4 billion. Meron sinasabi silang Jueteng Fund, may Muslim Youth Foundation Fund, pero yung direct na naging participation na sa government funds was the tobacco excise tax. Yun ay umabot na mga 140 million pesos. Dito na-convict ang Pangulong Estrada.
Tumaas naman ang halagang sangkot sa kaso pagdating sa administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Nung panahon ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ang final sa kanyang kaso was the PCSO Intelligence Fund. Ni hindi niya pondo. Pondo ng PCSO. Nakita doon na may nakasulat siya na handwritten na doon sa paggamit nila ng Intelligence Fund. Ikinaso kay Pangulong Gloria yon, 366 million.
Na-dismiss raw ang kasong iyon ni GMA ayon kay Defensor. Pero iba raw ang lawak at laki ng perang sangkot sa anomalya sa ilalim ng Marcos Jr. administration.
Eh dito, district engineer pa lang, bilyon-bilyon na. Paano namang ikukumpara yun? Yung pondo pinag-usapan natin kay Erap, eh yun na yung pondo ng gobyerno, 130. Yung ito ng 360, pondo na ito ng gobyerno. Eh dito pa lang kay district engineer eh. Yung pondo ng gobyerno, bilyon, no magsoli. 100 milyon, district engineer. Naku naman. So iba talaga to, itong malawakang issue ng korupsyon at organisado, pinamumunuan ng ating Pangulo kasama si Speaker Martin Romualdez at kasama itong si Chairman Zaldy Co.
Pinili naman ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na huwag nang habulin ng kaso ang predecessor niyang si dating Pangulong Noynoy Aquino na namatay noong June 24, 2021. Wala ring isinampang kaso ng korupsyon nang bumaba sa pwesto si FPRRD na ngayon ay nasa ICC Detention Facility. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.